Hindi espiya ng China. Iyan ang depensa ng isang Pinay sa kanyang asawang Chinese national na inaresto kamakailan. Iginiit nito na dapat nang mapalaya ang kanyang asawa. Tinawag naman na isang trial by publicity ng isang Filipino-Chinese community leader ang paghatol sa nasabing Chinese citizen. Si Jayson Rubrico sa report.
Emosyonal si Noemi Deng nang humarap sa media.
May anak po kami, eight years old. Natatakot po ako sa...
Siya ang asawa ng Chinese national na si Deng Yuanqing na inaresto noong nakaraang linggo ng National Bureau of Investigation dahil umano sa pang-iispiya sa Pilipinas.
Wala po akong kasalanan yung asawa.
Nagpasaklolo si Noemi kay Filipino-Chinese community leader Teresita Ang See at hiniling na makuha ang hustisya para sa kanyang asawa.
Hindi po spicy Ching po. Na matagal na po siyang naninirahan dito sa Pilipinas. Mahigit ten years na po siya dito.
Noong twenty thirteen, nagkakilala sina Noemi na tubong Zamboanga at Yuanqing sa pamamagitan ng isang online messaging app at ikinasal noong twenty fourteen.
May anak po kami, eight years old. Natatakot po ako sa...
Sa pagkakakilala niya sa kanyang asawa, ilan lamang ang kaibigan nito.
May anak po kami, eight years old. Natatakot po ako sa kahihirap na ng anak ko sa school.
Wala itong mga koneksyon at wala ring bisyo. Hindi rin umano graduate si Yuanqing ng People's Liberation Army University taliwas sa findings ng N B I.
Dahil sa mga sa media na lumalabas na spy yung daddy niya, ayaw ko po ba?
Sa halip, siya ay isang graduate ng isang vocational technical school. Patungkol naman sa trabaho ng kanyang asawa, sinabi ni Noemi na nagsusurvey lamang ito ng kalsada para sa isang self-driving car ng isang Chinese company.
Hindi po kung ano nangyayari. Nag-visit po siya kahapon po ata. Hindi po daw niya po nakita yung asawa ko. Sabi ko, baka hindi na rin po kami kasi nag-uusap.
Aniya, ikinagulat niya ang mga akusasyon laban dito. Dahil umano sa akusasyong ito, ipinangangamba niya ang seguridad ng kanilang anak. Dalawang beses lamang niyang nakausap si Yuanqing simula nang makulong ito.
Sabi niya, don't worry, kasi alam kong mapapalaya ako kasi wala naman akong kasalanan. Huwag kang mag-aalala, ingatan mo yung sarili mo, yung anak natin, ingatan mo.
Ayon kay Sy, lumapit na ang Chinese Embassy sa Department of Foreign Affairs at Department of Justice para sa isang consular visit pero ayaw umanong ipaharap sa kanila ang nasabing Chinese national.
Lahat U S allies ang mga kliyente. Ito na nagsabi ko na due diligence, hindi yung trial by publicity. Kaya naman din ako napilitang lumabas.
Sa isang pahayag, iginiit ng embahada na walang basehan ang espekulasyon at mga akusasyon laban sa sinasabing Chinese citizen. Hinikayat din ng Chinese Embassy ang panig ng Pilipinas na ibatay ang kanilang paghatol sa katotohanan. Huwag mag-akusa ng walang sapat na ebidensya at itigil ang pagpapalaganap ng mga walang basehang espekulasyon. Iginiit naman ni Sy na ang ginawa ng otoridad laban kay Yuanqing ay isang trial by publicity.
Ay tama o ay mali. Pero sa akin, dapat sana impartial investigation. Hindi pa nga tayo nag-umpisa, trial by publicity, nag-conclude agad kayo na espiya. Nakakalungkot na lalo natin pinapagulo yung issue.
Tatayong abogado ni Noemi at ng kanyang asawa, si Attorney Ferdinand Topacio. Kinestyon ni Topacio ang ilang ahensya ng gobyerno na aniya nagpalaganap ng takot o pagkamuhi sa mga Chino. Aniya, ang pagpapahiya o pagpaparusa sa mga Chino ay hindi solusyon para resolbahin ang issue ng dalawang bansa sa mga pinag-aagawang teritoryo sa South China Sea.
My sense of justice and decency is that ni wala pa ngang paglilitis, kahuhuli lamang, ni wala pa ngang preliminary investigation on. Binansagan ng Chinese spy. Bakit ganon? What happened to due process? What happened to the presumption of innocence? What happened to the right to fair trial? Pinrejudice nyo na yung utak ng mga tao.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, S M N I News.